And shout out sa inyong lahat mga kabindors ay ito ngayon narito si Ate Susan sa bahay. Upang ipaalam sa atin, sa akin kasi hindi ko siya na-update dun sa kanila. Sa dami ko mga kabindors ng mga aking mga gawain ba, eh siya na lang muna ang pinapunta ko rito upang malaman natin kung ano ang mga gagawin doon sa kuan, kung ano na ang
Latest.
oo, sa kanyang mga nilalakad na ano.
Nilalakad.
Kaya kahit nasa ano ko, mga kabindors, nandun ako sa labas ngayon kasi duty ko nga. Pinuntahan ko pa rin dito sa pagdating nila kasi hindi ko siya makakausap ng masinsinan. Kaya kumuha muna ako ng 1 hour doon sa duty ko. Paalam ako doon para makausap ko si Ate Susan. Ayan. Ayan Ate Susan. Mayroon pala merienda dyan, ano? Sige, mag-ano ko muna kayo dyan.
Naantok kasi
Magkape-kape muna kayo.
Kape.
Sige.
Tapos may konting spaghetti akong
Oo.
ang birthday. Yung aking binata ba, nilutuan ko lang, iyan lang spaghetti.
Oh. Happy birthday.
Pampahaba lang ng buhay. Ilang mabigo ba?
Hindi, mag-ano ka ng mga plato doon para mabigyan mga bata.
Sige, marami naman plato. Bahala ka na dyan mag-ano.
Oh, bigyan mo itong mga bata dito. Dito kayo, be. Dito. Pasok dito. Pero wag lang maingay ha. Kay nag-uusap kami ni mama mo ha. Sige, para kumain kayo ng spaghetti, ano. Dito, dito.
Pwede na yata ito.
Yan, diyan kayo, diyan. Diyan sa upuan.
Ano ito? Isa-isang ganyan. Mababasa.
Ano, nasan si Kulot?
Nasa taas po. Nagwawala kasi.
Sige, puntahan mo doon.
Binigyan ko na ng
Sabihin mo para ano lang, anuhan mo, sabihin mo, huwag kang maingay pag nasa baba tayo kasi nag-vlog sila.
nga. Pasensya ka na nito, ano lang to.
So, puntahan mo doon. Pati si, o tawagin mo sila na ni Bibang para makakain sila ng spaghetti.
Kung ano lang ang nandyan sa ano naman.
Ay, shout out. Mm.
Ito na.
Pantulan lang sa sarap.
Ano naman, spaghetti naman ah. May sauce, may pasta. Ay, ito.
Mimi!
Mimi, hello. Hello, hello po.
Wow!
Hello.
Merienda!
Ano muna, bless muna. Ayun.
Very good.
Ayun ang maganda kay Mimi. Nag-bless.
Si Kulot, asan? Kulot, bless daw kay Kabendors.
Kulot. Bless ka muna, Kulot.
Anak, yung mga plato na malalaki, dali mo dito.
Sige, magsikain muna kayo ng ano, spaghetti.
Mag-bless ka na lang.
Halika na para pakainin kita spaghetti. Meron ako dito spaghetti. Gusto mo?
Mag-bless.
Gusto mo spaghetti?
Oh.
Ha? Gusto mo spaghetti?
Asan na yung iba?
Sige na, bless na, bless.
O, bakit yung isa doon sa sulok?
Ayun.
Halika dito.
Trip niya. <laughs> Trip niya.
Halika dito.
<laughs>
Kuha ka dyan ng video sabihin, inaapi ka namin.
<laughs> Happy agad.
Halika dito, bebe. Be.
Mimi, Mimi, oh, komportable, oh.
Dyan. O, hayaan mo.
Mama.
Jamaica. Halika dito.
Si Jamaica.
Halika na dito, Jamaica.
Halika dito.
Mas ka dyan.
Ano ka dito?
Huwag kang ganyan, anak. Eh. Masama yan, andyan sa sulok.
Bingi.
Halika dito.
Lalo kang mahiyain. Pag hindi naman sa bahay,
Sige na, bebe, sige na.
<laughs> Ayun na, ayun na yan. <laughs>
Ito ang kay Kulot.
Sige na, bigyan mo na sila.
Ito ba si Kulot?
Mimi.
Ah, si Mimi.
Ay, ano sabihin?
Si Mimi yan.
Ano po? Thank you po. Promise ko na sa upuan. Ayaw mag-bless tapos nakapila. Spaghetti. Nag-bless ka hindi?
Ah, sige.
Ah, nag-bless
Oo, nag-bless daw siya eh.
Nag-bless na siya.
Kala ko eh.
Anak, bigyan mo siya.
Good na good. Pero walang maingay ha? Kasi bawal ang maingay daw na ano, pag nagbibideo, bawal ang maingay. La, ang daming spaghetti ni Mimi ah.
Si Mimi, huwag mong pakainin.
Wow. <laughs> Wow, Mimi.
Ay,
Ano itong bata na ito? May ano na ito, nakuha ng birth certificate na itong bata na ito, si Mimi? Ay, hindi pa. Ah, sige, sige.
wala siyang birthday.
Sa mga susunod na...
Tsaka si Jasmine at tsaka si Bebang.
Hala sila. Si Bebang nag-aaral na, magre-grade 6 na
Ay, hindi.
High school na.
yan ah.
High school na.
Wala pang birth. Kailangan niya yan, day.
Pero na ako layo kasi.
Ah, ilan ba yung may ano, birth certificate na dito?
Laguna. Tatlo ang mayroon, tatlo ang wala.
Ay, sus.
Ay, ambot, iha.
Eh,
Kailangan niya sa ano mo.
Si Jasmine, Nueva Ecija.
kailangan nga yun. Kasi ang
Si Bebang, Laguna.
Gusto mo ba?
mag-i-sponsor sana sa atin, isang tao lang. Akala siguro niya, isa lang ang wala diyan na walang birth certificate.
Oh, bebe.
Si ano lang, si Mimi lang. Eh, tatlo pala. O, Mimi.
Uy, is.
<laughs>
Nahiya.
Ayan na natin, pag-usapan natin yung na lang niya sa mga susunod na panahon kung mayroon
Hindi ko na babatiin. Oo.
Mahaba pa naman ang panahon ni Mimi.
ano. Oo.
Tungkol lang muna sa ano mo, sakal.
Di ngayon ang pag-uusapan natin, Ate Susan, yung ano, paano na yung ano, kailan ba ang ano pa yun, yung
Sakal.
Pecha.
petsa ng ano?
Bali, galing po ako kay Pastor sa church. Ang sabi po ni Pastor, isiset na lang po yung date, kung anong date po yung mapipili. Bali, by December na po ka-vendors.
Mm,
Kasi, hindi natuloy yung pre-marriage counseling nung November 22. Hindi kasi pinayagan si Lakay na umabsent.
mm,
Di ba nag-chat ako sa'yo nun na kailangan a-absent si Lakay noon ng 22.
mm,
Eh, hindi siya pinayagan.
oo.
Pumasok pa rin siya. Ngayon, ngayong 29 ng Miyerkules. Tuwing Miyerkules kasi ang pre-marriage counseling. Ngayon susunod na Miyerkules, 29.
Wala pang schedule yun. Pag nag-pre-counseling, wala pang schedule na ibibigay sa inyo.
Pre-marriage counseling, opo. Wala pa. Wala pa. Bali, ang ano, siguro mga by December, mga first week ng December. Pero nagkausap na kami ni Pastor.
Mm,
Yung pagkatapos ng pre-marriage counseling, anytime, any moment na iset na yung date. Opo.
mm, mm,
Opo. Kumbaga, natapos ng November 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5. Basta ahead nung pwede na.
mm.
Opo.
Ano ang ano doon? Ano ang maganda sa simbahan ba o ano?
Tinatanong nga din po ako ni Pastor kung sa church o sa bahay. Sa bahay kasi lagi kong binabanggit kasi simple lang yung magiging ayos.
Mm,
Yung si Pastor, tapos kami ay kakasal, tapos yung witness, yung may ninong man na gusto ninang at magpresenta.
mm,
Ganun lang yung setup. Pag church kasi, Pastor, ay ka-vendors, syempre aayusin pa yung church.
mm,
Eh, budget din yun. Pag sinet yung ano, yung church.
mm, mm. Mas matipid ang yang iniisip mo kaysa doon sa church.
Oo.
Ay, okay yun.
Oo.
Yan. Ito naman, kaya may vlog tayo para maiparating natin doon sa mag-sponsor sa atin kung saan ang nakakaminos tayo.
Opo.
Ngay mm, opo.
Kasi magsasasakyan pa. Eh, manggagaling po kami ng Santa Maria, tapos yung church nasa Gumaok.
Mm,
Eh di ano pa po, tapos babiyahe ulit papuntang Santa Maria o
Oo, pabalik.
mm,
pabalik. So, parang ano lang, yung isang setup na lang dun sa bahay na lang, dun na lang din magluluto kaysa yung pupunta ka pa, lakayin ka pa sa labas o
mm, mm.
Ah.
gano'n. Nandun na lahat.
Ayan, sige.
Opo.
Kumbaga, ang iniisip ni Ate Susan, yung pambayad sa sasakyan at saka yung iba pang budget, doon na lang sa pagkain yan.
One is to many na. Pwede na sa pagkain.
Na lang ilalaan.
Opo, ilaan.
Oo.
Ayun. Sa palagay mo, doon sa gagastusin sa pagkain, magkano kaya? Sa palagay mo lang, hindi naman fix na price ha.
Oo.
Yung ano lang,
Eh, ano lang naman siguro, mga 2,000 o
eh, parang mahina ah.
<laughs> eh, mahirap na mo kasi magpresyo. <laughs> Eh,
Mahina ang ano na yun kasi siyempre eh, medyo
pritong itlog, hotdog, <laughs>
Gulay.
ano yun eh.
gulay, <laughs> sapsoy.
Di, ang ano lang dito, basta ipinahayag natin, ang iyan na lang ang gagawin ano, ang magbibigay na lang ng pasya yan na sa ating gagawin ito ay si yung ano na lang yung ating magi-sponsor kung paano niya tayo aalalayan doon sa ano kung oo.
Yung sa damit po, madali lang naman kasi sa puting damit lang naman yun. O kaya, sabi nga na iba, kahit hindi na nga daw puti, eh, basta formal na damit.
Mm, mm.
Madali lang naman po yun. Ang ano lang ka, vendor, ano, yung singsing, hindi ko alam kung saan manggagaling.
Hayaan mo sila bisita.
Ah, yung singsing.
Oh.
Kailangan pa ba yon yung singsing?
Eh, oh, parang kasama yun sa ano.
Kaya? Mm.
Kahit sa huwes, kasama din yun sa ano.
Ah, may singsing din pag sa huwes.
Oo.
Ah, sige.
Sa huwes, sa simbahan, meron din.
Ah, yan nga. Ni ano natin din yon kung iyan po pwede natin makuha yon.
Opo.
Idudlog natin sa mag-sponsor sa atin na ang singsing kung importante man yun na mayroon doon kasi ano yun, kasal.
Opo.
Saka sa bahay na lang kayo babasbasan ng pastor.
Opo. Ano nga po pala, yung pre-marriage counseling po pala, may bayad po pala siya.
Na mag
Bali, 500. Bayad.
500 ang bayad doon sa premier kan ano? Hindi ko mabigkas
Bali, 300 at saka 150.
Counseling.
Yun yung ano niya, yung bayaran sa pre-marriage counseling.
Mhm. Ah, yan, yan. Ito nga kaya nag-ano tayo, vlog tayo ngayon. Pinapunta ko ikaw dito kasi masyado akong busy ano. Hindi ko na kaya na rawunin ko pa lahat kaya ang ginawa ko ngayon, pinapunta kita rito para ikaw na ang pumunta kasi marami talaga akong pinupuntahan.
Opo. Eh, ako nga, hindi ko <laughs> nakapagtinda ng mga nagdaan kasi lakad-lakad.
Mm. Di yan na lang ano, ang ano na lang si yung ano na lang ang mag-ano dito sa atin magkukontrol kung paano tayo ano susuportahan ano doon sa
Oh. Bali, yung sinasabi lang naman ko po, yung parang, yun yung pinang idea. Yun na po yung pinaka simpleng idea po nung pagpa-process.
mm.
Yun na po yung pinaka ano.
Ayan naman ang sabi niya <clears throat> doon ang una niyang mga suggest sa akin, pupunta pa tayo ng kuan, mag-upa tayo ng sasakyan para ihatid kayo doon sa simbahan, kung simbahan. Yan naman eh, ano natin kayo ma'am, hindi ka Katoliko, ano ka, anong born again Christian.
Born again Christian
Kaya ang magbabasbas sa'yo, yung inyong pastor.
pastor.
Pero kung wala man yon, iba walang pastor, walang anuman, ang papel man doon ang mahalaga, yung marriage contract.
Opo. Yung may pipirma lang po talaga na sinong nagkasal.
Oo, ayan ang kuan. Kahit na nga sa huwis lang ang pipirma doon, okay na, wala nang kasal na mangyayari, yung babasbasan ka pa, di ba?
Opo. Opo.
Pero ito naman, siyempre, vlog.
Opo.
Sabi ni Ma'am, vlog yan eh. Di, yan na, magbibigay siya ng yung pagkain ba?
Yan ang.
Tapos yung iba pang ano, tulad ng sing-sing, isasuggest natin yung kung pwede na mabigyan kayo. Pero hindi ginto ha,
<laughs>
na sing-sing.
Okay lang kahit silver. Meron na kasi kami dati.
Hmm?
Kaso nawala yung kabiyak. Hanggang nawala na rin.
Hmm.
Nawala na yung kabiyak.
Nawala yung kabiyak. Nahiwalay agad yung kabiyak.
Hmm.
Nawala na tuloy. Wala na. Parang
Yan, ma'am. Hindi ko muna i-mention ngayon yung pangalan, ano. Yan eh, pinarating namin ang magandang gagawin doon sa pagpapakasal nila Ate Susan at Jensen. Yan na lang ang naisip namin na plano para hindi masyadong magastos, ma'am. Ay, yung simpleng ano lang, seremonyas.
ceremony.
Oo.
Simple kainan.
Oo. Ikaw na po ang bahala, ma'am, sa kung ano ang naisip mong yung support mo dito, kung magkano ang maipapaabot mo. Yan ang gagamitin namin doon sa ano na yon, sa episode na yon na ano yun. Yan, sige na, kape na.
Sige po.
Okay, kape na. Wow. Hindi ka, wow, tahimik siya.
<laughs> Yayamanin yung upo.
Hindi, behave nga siya, hindi siya nag-iingay kasi sinabihan ko nga, huwag maingay pag nagbibidyo. Uy, sumusunod.
Tingnan mo yung isa, oh.
Sumusunod naman. Ito naman, hindi yan maingay talaga na nandun lang yan sa sulok pag nagbibidyo ako doon sa kanila eh. Ito talaga ang maingay, kaya kita mo ngayon, hindi na maingay. Okay.
Hindi mapag hindi nagkasal pagsabi.
Ano nagagamit sa organ? Ikaw, nagmerienda ka na?
Opo. Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna ang aming vlog. Thank you, thank you so much doon sa magsusupport sa kasal ni Ate Susan at Jensen. Hindi ko muna i-mention yung kanyang pangalan. Saka ko na i-mention pag yan ay natapos na yung ano pa yun? Celebration? Celebration, yan. Susurpresahin natin sila, Ate Susan, kung sino man yun na nag-support sa kanila para ano na sila, yung matalian na ba?
Makadiin na.
Oh, makadina na sila. Ayan.
Makadina, makadina, makadina.
Ayan, thank you so much po sa inyong lahat na aming mga viewer at sa aking mga subscriber, mga supporter. Thank you so much po, so much po sa inyong lahat. Ayan po, bye-bye po.
Merienda po. Tapos na po kami.
<laughs>